Guys, muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po tayo o mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW, mag-ingat po tayo kahit saan bansa man po tayo nagtatrabaho, mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Di po ba? So ngayon guys, meron tayong bibigyan ng reaction video po. Bago po tayo magpunta sa ating reaction video, nais ko po muna suportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Siyempre, no? Dahil dito tayo ay nabilong sa kay Roel of Malalag, eh siyempre po, huwag po natin kalimutan po si Roel of Malalag, suportahan po natin at si Rochelle Morales Vlog. Dahil tayo po ay isang nabilong po tayo, napagkatiwalaan po tayo dito na nang kunin ng maglangga, no, na bilang isang reactors nila. Kaya syempre po guys, huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. No, lagi po tayong manood dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads sa kanilang mga video upload ay malaki po ang ating naitutulong po sa kanila. Di po ba? At ganoon din po, syempre, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, di ba? So, dito guys, bago tayo magbigay ng ating komento dito, panoorin po na muna natin, no, ang ating bibigyan ng reaction video. Walang iba po yung update po ni Roel of Malalag sa bahay ni Nanay Emma. Grabe guys, ang ano no, grabe yung bigla-biglang pag-iba ng bahay ni Nanay Emma. So, let's go, samahan niyo po ko guys dahil grabe, may makita kayo iba pa sa bahay ni Nanay Emma, di po ba? So, samahan niyo po ko guys ngayon dito ha.
Samahan niyo po ko dito guys na manood tayo sa ating video clips na nakuha, no? Hindi na, kumbaga ito ay way na natin ngayon, medyo para hindi tayo mag-waste ng time sa pag-edit. Ito po naisip ko, no, na dito na lang tayo direkta na magbigay ng reaction habang nanonood, kasabay ko po kayong nanonood, di po ba? So ayan, padating na po si Langga Reychelle, galing po si Langga dyan sa kina Ate Luz nakiihi at napakaganda guys, ang nakipag-ihi ay may daladalang balik. Tignan niyo yung balik niya. Dala niya.
Oh, si Ate Luz. Nag-CR lang, may bangos ng dala.
<laughs> Nag-CR lang siya. Nag-CR lang dyan si Langga. May dala-dala na siyang bangus kaagad.
Grabe.
Bayaw ko. Nagdala siya sa bahay.
Baka babalik siya sa dagat, ha? Wow!
Wow, ang ganda guys ng bangus dahil fresh na fresh pa, no? Dahil yun nga, sabi nga ni Ate Luz, ang bangus ay lumulundag-lundag pa yan kaya nilagyan niya ng ice, no?
Wala. Malinis. So, ayan.
Ayan, grabe dito natin nakita guys si Reychelle, no? Namimiss niya rin yung ang mga kanilang mga binablog. Namimiss niya rin si Nanay Emma, di po ba?
Kaya nga, galing pag-CR. Nung pagpunta siya doon, wala siyang dala. Ay, grabe. Naiihi
<laughs> Mapapasiya na rin daw si Veggies Kim kasi nga may bangus, di po ba? Joke lang po yun nila ha. Nagjo-joke lang po sila dyan. Yan. So,
Grabe. Uy, salamat din po, Ate Luz. No? Oo. Anong masabi mo sa kagandahan ni Ate Luz?
Very, very maganda.
Wow.
Very, double yun. Very, very good.
Ang ganda-ganda talaga po ni Ma'am.
Ay, grabe. Hug mo si Ate Luz.
Nakikita ko sa kanya si Mama.
Oo, ganyan na. Ay, grabe.
Pulis na ako, okay lang.
Pareha tayo sa'yo.
Ay, grabe.
Ingat ka palagi, aral ka mabuti. Pero huwag mo pabayaan.
Ay, oo po. Ano.
Mahalin mo talaga.
Ay, oo po. Marunong ka mag-Bicol, ate?
Hindi, Ilocano ako.
Ay, Ilocano.
Taga Cagayan Valley ako.
Ah.
Sandali lang. So, grabe guys, no? Yung ano, yung sabi ni Ate Luz, mahalin mo siya na mabuti ha, Roel, wag mo siya pababayaan. Grabe guys, yung ano, nakita natin kasi dyan, no? Si Reychelle is talagang walang kaarte-arte. Hindi po siya yung mandiri sa kapwa niya, no? Na talagang as in, maghag, maghag, mahag talaga siya dyan kay Ate Luz. At saka, yan po nga pala si Ate Luz pula, no? Para po sa kaalaman ng lahat. Siya po yung pinagkakatiwalaan ni Roel sa mga Materials po dyan sa bahay ni Nanay Emma. Pag may mga kailangan, syempre malayo nga no, nasa Panganiban po kasi itong bahay ni Nanay Emma at malayo po doon sa Daet kina Roel. So, need po nila minsan ng mga materials. Dito po kay Ate Luz, nakikitext si Nanay Emma para makontak si Roel. Para makontak si Roel na makapagsabi kay Roel na magbili ng materials. At dito guys, nakita naman natin yung bahay sa intro pa lang to ng video ni Roel, no? Nakita natin ang bahay, ang ganda na ng pagkagawa. At dito ay ang tindahan okay na, ready na ang tindahan ni Nanay Luz. At ay ni Nanay Emma, okay na yung tindahan ni Nanay Emma, no? Ready ready na. At yun nga, kailangan na lang ng pintura, mapinturan yun nga sabi ni Kuya Alex Librada, kailan mapinturahan ngayon ng primer dahil nga para panlaban sa ulan. At ganun nga guys, panoorin niyo po to ang buong video na ito ni Roel dahil yun nga ang sabi no na magpagawa pa sila, nagpaplano po dito sa Roel ng ano, ng kanyang tawag nito CR. Yung CR niya, bali kumbaga hindi na maghukay kundi simento na po galing mula hollow blocks na dahil napakataas nga ito ng bahay no, napakataas ng mga pundasyon niya. Kaya doon na lang magdugtong sa baba. At yun nga, napakaganda po yun ng sinabi ni Kuya Alex dyan, Alex Librada, na hindi na wag na lagyan yung hukay ng ano ng sahig, kundi kumbaga parang box na lang siya na semento na hollow blocks itlagay doon sa baba, medyo maghukay lang doon sa buhangin pa doon, no, para at least kung magtag-init ay ang tubig ng CR ay mapupunta na rin doon po guys sa ano, mapunta na rin doon sa tubig, no. Kaya matagalan po talaga ang CR na yan na gagawin ni Roel sa kanila. So let's go, sundan pa rin <laughs> natin to guys dahil grabe, nakikita ko dito, grabe guys, ang kabaitan dito ni Rochelle, no, dahil dito makita mo talaga sa kay Ate Luz nga talagang yakap na yakap siya. Yun nga, sabi ni Roel, anong ano mo ga kay sa kay Ate Luz, sabi niya parang nakikita ko yung si mama ko sa kanya. Kaya yakap na yakap din siya guys. Alam nyo, napakaswerte to yung mga tao na meet si Rochelle, no? Dahil syempre hinahangaan natin si Rochelle, tapos na-meet nyo sila, na hug nyo sila, di po ba? Kaya hanggang inggit, pikit na lang si Ate Yolly, <laughs> di ba? Kaya pero ang inggit natin guys is in positive way, no? Hindi tayo naiinggit na parang negative yon. So let's go, samahan muna natin dito.
Pero kahit minsan di ako nang-away dito, 29 years na po ako.
Wow.
Love ko lahat ng kapitbahay ko.
Kaya nga, maganda ng asawa natin ate ah.
Oh, 29 years na si Ate Luz pala dyan sa Daet, sa ano no, sa
Talagang mahusay ang ano, positibo
Di po ako yung nang-aaway.
lugar nila.
buhay.
Hindi yan Daet guys, ng
Eh, ganyan-ganyan ang buhay ko. <laughs> Saya-saya ko.
Oh, at bahay, ganito ng bahay nila
ayun yung bahay po nila no, sa harapan lang.
Yung lutuan ko kasi hindi ako makaluto.
Ang bahay talaga ni na Ate Luz ay nasa dagat talaga no.
Ito ang ano, bahay nila Nanay Emma.
Ako nang baka yung lutuan Hindi naman napunta doon sa bahay. Ano,
Ayan, di ba? Nakikita nyo guys, ang ganda ng pagkagawa sa bahay ni Nanay Emma, yung tindahan.
Po.
Tapos, mayroon siyang medyo balkon-balkon, di ba? Na nakaupo dyan si, ano, no, si Rochelle sa balkon-balkon. Kaya, ano talaga siya. Alisan natin ng... Yan, alisan muna natin guys ng sound para hindi mag-ano. So yun nga guys, no, nakita natin diyan yung ano, yung bahay na pinagawa ni Roel diyan kay Nanay Emma, talaga grabe. Malapit nang matapos. Malapit na itong matapos dahil ito ay
Tere ko
Kinsa man daw sila dito kahapon.
pintura na lang, no? Ang kailangan dito at mga ilang pintuan.
Ano sa'yo, Langga, oh. Gaano ang mensahe mo dito? Di mo nakilala yung bahay nila nanay?
Hindi. Pag-gising ko, oh, asan ba yung Nanay Emma?
Oo.
Di ko makita.
<laughs> Hinahanap.
Nagtingin-tingin pa ako dun, oh. Tapos nagtingin ako dun. Wala. Wala talaga. Tapos ito lang pala.
Sa likod na. Yan.
Ito na pala yung bago.
Bagong bahay na.
<laughs> Maganda.
Mabilis lang, di ba?
Mm-mm.
Mabilis.
Bilis lang ng bahay.
Mm.
Grabe, hindi nakilala ni Rochelle ang bahay ni Nanay Emma dahil syempre, ang laki guys ng pinagbago, di ba? At saka yung luma nilang bahay, eh hindi na po talaga nakita nito sa bahay nila
Ano mensahe mo sa mga tumutulong sa kanila?
Salamat po sa mga tumulong po at
dahil nasa baba na yon. At saka napakaganda po, no? Wait, pakinggan muna natin si Rochelle.
nag-ipon din ng pera para po sa pagpagawa dito. Salamat po sa inyo. Sobrang thank you kasi nagkaroon sila Nanay Emma ng maayos at komportableng tirahan. Salamat po.
Salamat po. Ikaw muna ga. Tulong ako. May paano ko
Si Nanay Emma.
Naluluha si Nanay Emma, guys.
Makakapag itututukan ko na rin ito para hindi baka bumagsak ay.
Wala kang iwanan mo pa yan. Bantayan mo talaga ate nang hindi ka na maghirap magtago.
Masaglit-saglit ay lang. Kasi di ba yan sa ano lang. Saglit-saglit hindi natin iaagaw yung kanila.
Dito na sila Sir Papa.
So, yun nga guys.
Yun ang asawa ko, ma'am. Yes, asawa po niya.
So, yun guys, no? Habang nanonood tayo dyan, background natin yung video upload ni Roel. Yun nga guys, no? Dahil dyan ay ang laki po talaga ng pinagbago. Ang laki talaga ng kaibahan ng bahay ni Nanay Emma, no? Dahil sa luma niyang bahay na nandun sa baba. At saka napakaganda ngayon ng ng location ng bahay niya, nasa gilid lang ng kalsada. At least kahit na si Tatay Romulo ay makikita po guys, no, makikita yung mga tao talaga na dumadaan sa kalsada dahil ay yung halos yung bahay nila ay kapantay na nga dyan sa daan, di ba? Kapantay na sa daan, kaya medyo siyempre si Tatay Romulo ay hindi na po siya maboboring. Makikita niya na po at the same time, kahit nasa kanilang tindahan ay si Tatay Romulo ay pwede rin siya minsan maka tao sa tindahan nila kung busy si Nanay Emma, no? Kaya maraming maraming salamat po talaga sa mga Rochelle na siyang nag-sponsor dito, no, sa mga fans, sa mga solid supporters ni Roel at ni Rochelle sa tumulong dito sa pabahay ni Nanay Emma at Tatay Romulo, na sana ay patuloy po kayo magsuporta sa kay Roel at kay Rochelle at sana we pray na mas lalo pa po kayong i-bless, no, ng ating Panginoon para at least marami pa po kayong matutulungan sa pamamagitan po ni Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. 'Di ba? Kaya guys, napakasaya ko talaga na nandito na tayo sa nakikita natin ang mga vlog nila, no, na parang kahit gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas, alam natin maraming mahirap, pero yun nga, ipagpasalamat natin na may mga kagaya ni na Roel, no? Roel of Malalag, mga sa Team Kalingap na siyang hindi nagsawa para tumulong kahit gaano kalayo ang lugar ay talagang pupuntahan nila kasi kagaya niyan diyan sa bahay ni Nanay Emma sa lugar nila sa Panganiban ay sobrang malayo po yan, no, sa Daet. Kaya talagang ang oras, buhos ang oras ni Roel para diyan sa ma-vlog yan, matulungan, no. Kaya sana ay tuloy-tuloy po ang blessing dito sa team ni Roel, sa kanyang pagbablog, sa kanyang mga beneficiaries ay patuloy po may mag-support, patuloy pong suportahan, no? Huwag po natin kalimutan guys, ang una-una yun nga, sa pagpanood po natin, huwag po tayo mag-skip ng ads dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naitutulong po sa kanila, di po ba? Kaya maraming maraming salamat po guys. Hanggang dito muna tayo. See you in my next upload. Dahil ito na po ang gawin natin para hindi na po tayo, parang ito na, no, na dito na lang tayo diretso sa TV para kumbaga ay less upload na lang talaga ang gagawin natin para madali lang tayo. Dahil syempre mahirap din po sa atin, no, dahil may work na tayo. Ay kadarating <laughs> lang din po natin guys sa work. Kaya thank you so much. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan si Ate Yolly's Vlog sa mga videos upload ko rin po. Dahil alam po naman natin ano man po ang revenue na makikita natin dito ay mag-share din po talaga tayo sa kay Roel, sa kanyang mga beneficiaries, no. So thank you so much and God bless everyone. Bye!